Hi guys! <laughs> Tignan nyo, may, may ano na naman, dala na naman <laughs> yung asawa ko bigay sa kanya. Ito, balimbing to, diba? Tapos ito is siguro mag, mag-isang <laughs> linggo na or five days siguro. Tapos, hindi ko pa siya nakakain. May dinala na naman siya siguro mga after, uh, three days ago. three, four days ago. Tignan nyo, hindi ko pa talaga nakakain kasi hindi ko siya alam kung ano to. Pero I'll try kainin. Paano? Ano bang kinakain dito? Ano ba to? Ay, hindi ko pala nag... Kakal. Ay, oh my gosh! Sira na ba to? Ay! Ano to? Tingnan mo, naglawa na. Ah, parang ano. Yung may yellow. Nakita na ako nito, hindi ko lang alam tawag. At ito pala ang nakita ko kasi, nung, nung time na nakita ko itong mga sa loob-loob na ganyan, siguro nakabukas na siya kaya ito familiar ako. Pero yung mismong pagkakaganyan, hindi ako familiar. Ang tanong, kinakain ba yung mga maliliit na buto na yan? <laughs> Ito na yung inuna ko kasi parang mas bulok na siya. Mas, I, I mean, mabubulok na siya, malapit na siyang masira. And gusto ko agad, gusto ko kagad makita and matikman. Kasi nga hindi pa ako nakatikim. Eh, ito naman, ako sa probinsya namin, nung bata pa ako, mga playmates ko, nangunguha kami ng ganito kasi yung lola ko madaming tanim na ganyan. Uy, alam niyo ba, may isi-share ako. Natutuwa ako sa ano. Kasi ngayon ko lang siya na-realize kahit na kilala ko yung mga ano sa Bible, mga tao sa Bible. Hindi naman lahat ng tao sa Bible kilala ko, pero mga famous na character sila. So, so ano, akala ko alam ko na yung about sa buhay nila, pero hindi pala. Kasi may napanood ako, tapos nakakatuwa guys. Diba, ang ganda ng <laughs> segue ko, kumakain ako ng prutas, tapos biglang ganito. Wala lang, kasi gusto ko lang i-share, nakakatuwa kasi, alam mo yun. Uh, so, this is about, ano, Zachariah and Elizabeth. Si Zachariah tsaka si Elizabeth, sila yung nanay at tatay ni John, John the Baptist. Tapos, Ano siya, um, ang tagal nilang pinipray na magkaroon ng anak. Tapos kasi ito yung ano, 'di ba? Hindi lang hindi lang ito about ano ah, bahala, parang nasa sayo kung saan mo siya i-apply sa buhay mo. Pero this is all about patience and faith. Kasi yung 'di ba si ano yung kwento ni ni John, ng parents ni John, nagpe-pray sila na magkaroon ng baby. Tapos dahil siguro ang tagal na, nung mga time na yun, parang mga sobrang tagal na sila nagpe-pray pero hindi pa rin nabibigay yung, yung si John nga sa kanila. Tapos, nung time ng mga siguro eighty to ninety na siya, kung naaalala ko, kung tama yung pagkakaalala ko sa age, pero parang ganun, eighty to ninety years old yung mag-asawa. Nagpunta si Gabriel kay Zachariah. Sabi, magkakaroon daw sila ng anak. Pero si Zachariah hindi na naniwala kasi ang tatanda na nila, eighty to ninety years old na sila, so hindi sila naniwala. Ah, siya lang pala, siya ang hindi naniwala kasi nga sa kanya lang nagpakita si Gabriel. Tapos sabi, sabi ni Gabriel, ako to, ako yung angel ako ng God, ba't hindi ka naniniwala sa akin? Alam mo nangyari sa kanya? Hindi siya nakapagsalita hanggang sa ipanganak si, si John. Pero si Elizabeth, talagang naniniwala siya. Wala siyang ano kasi talagang yung faith niya is, ah, talagang nagpray ako, naniniwala ako na bibigyan ako ng ganito, ganyan. So yun. So si Zachariah lang yung hindi naka, nakapagsalita. And alam niyo kung bakit, uh, for me is magandang ano to, magandang na-caught niya yung attention ko. Kasi di ba tayo, lahat naman tayo may mga inaantay tayong something na yung mga pinagpipray natin, ganyan. Tapos, hindi lahat nabibigay agad. So, yung iba iniisip, hmm, hindi naman nakikinig sa akin si Lord, ganyan, ganyan, di ba? Pero ang totoo is, ano siya, parang preparation siya. Pero hindi ibig sabihin nun kung ano yung mismong prinay mo is yun na yun. Kasi, just like ano, yung kay Zachariah at kay Elizabeth, di ba yung pinipray nila is baby lang. Hindi nila alam na magiging apostol pala and super close kay Jesus Christ, di ba? Pero dun sa mga, uh, mga tao na yun talaga yung meant sa'yo, syempre, kung meant sa'yo yun, talagang mangyayari sa'yo yun. It's just that maybe hindi agad-agad. And alam nyo ba kung bakit, ay, ay, at alam nyo ba kung bakit hindi agad-agad na ibigay sa kanila si John? Kasi, magiging apostol siya ni Jesus Christ. Magiging kasakasama siya ni Jesus Christ. And sino ba ang mama ni Jesus Christ? Di ba si Mary? So si Mary ay nung mga panahong yun ay teenager pa lang. Siguro mga thirteen, fourteen, ganun. So, kailangang mag-wait ng maging ano siya. Alam niyo yung, yung maging able yung katawan niya and yung everything about her na maging nanay and mabuntis. Diba? So, yun ang dahilan. Kaya hindi pa binibigay si John kasi dapat maging malapit yung age niya kay Jesus Christ. Kaya kailangan niya magantay. Diba? Kung isipin, nakakatuwa. Ngayon ko lang yan na-realize. Kasi ngayon ko lang din nalaman na nung mga, nung time na nag, nagpakita si Gabriel kay Zachariah na magkakaroon nga sila ng anak is thirteen to fourteen years old pa lang si Mary. And hindi naman pwedeng ipanganak na si John agad ng thirteen or fourteen pa lang, ng teenager pa lang si Mary. Di ba? Ang galing, no? <laughs> So, parang na-apply ko siya sa buhay ng mga tao dito na lahat ng setbacks, hindi yun, hindi yun loss, hindi yun failure. Setback siya eh. Setback kasi piniprepare ka for a comeback or a huge, ano, kumbaga malaking bagay na mangyayari sa buhay mo. Diba? Ang ganda, no? <laughs> Wala lang, gusto ko lang i-share. God bless you! God bless us.